Magkano?
4-5 din. Ay, Boss Perry yan.
4-5 gray yan. Early bird. 4-5.
Early bird. Yung nagbibigay, hindi nagbibigay ng number doon, hindi nabebenta yung manok niya. <laughs> Linggo-linggo, yung pa rin. <laughs> Ayaw magbigay ng number eh.
Dapat kasi nagbibigay sila ng number.
4-5 daw ito mga boss kay Boss Perry to.
Ito uling to.
National Banded pa, you know.
National Bandit. Oh. Yan, early bird.
Oh, 4-5, National Banded to.
Anong bloodline to? Sweater? Sweater dome. Sweater.
Sweater Dome. Mix yan ng Sweater Dome.
Yan yung mga linyada. Itong isa, early bird, no?
Boss Perry, magkano yan?
4K.
4K. Anong bloodline?
Boston.
Boston. Ayun o, kay Boss Perry, Boston.
Boston yan, kay Boss Perry mga master, oh.
Huwag ka na mag-vlog, kumanta ka na lang ha.
Oh. <laughs> Oh, kanta ng kanta eh.
Magkano dyan, Boss Perry? 4,000 mga master.
Imbis na hindi uulan eh, umulan eh. <laughs>
Yan, yung mga linyada ni Boss Perry. Mga quality, mga beautiful na mga linyada ito mga master, oh. Sa mga nagko-comment na hindi magaganda, makikita niyo naman ang quality ng mga manok ni Boss Perry, oh, mga master.
Solid ang linyada ni Boss Perry. Dami seller ngayon ah. Ang dami dun eh.
Maraming seller ngayon dito. Pneumonia, tsaka bronchitis.
3-5 lang din.
Yan, Gilmore talaga yan. Tsaka bronchitis. Ah, may cross size BR pala ito mga master.
SBR pa.
Oh.
Ang tulis ng tuka, ano?
Bull stag? Stag pala.
Stag.
3.5 mga master. Oh.
Eh, Boss Julius yan mga boss. Magkano to, boss? 3-5 din eh. 3-5 din daw.
Gilmore.
Gilmore sweater.
Gilmore sweater mga boss. Oh. Meron palang Gilmore na dilaw pa, ano? Yan mga master. Oh. 3.5 tong Gilmore sweater ni boss.
3-5. O, konti lang dala ni Boss Julius ngayon ah. Konti lang dala nyo ngayon ah.
May dala kayo, Telmo. Wala eh.
Oo nga, ano.
Bawat may dala na kayong...
3.5 daw, oh, mga boss. Wing banded pa siya. 3.5 daw, 3.5. Anong bloodline ito? Gilmore sweater. Ayan, oh.
Tingnan natin itong mga ano.
Gilmore sweater daw, mga boss.
Master, okay, Boss Julius to.
Gilmore sweater.
3-5.
Ang una na si, ano, Dario.
Ando na.
4.5 din, 4.5.
4-5 dito mga linyada ni Boss Mel na to.
Buti walang araw, no?
Oo. Alam niyo naman yan. Puro 3-5 talaga.
May 100 manok na yata na vlog natin, ah.
Ha?
May 100 na mahigit.
3-5 talaga. Baka meron na.
<laughs>
4-5 yan.
4-5, ang daming manok ngayon, mga boss. Oo. Pag gantong maaraw talaga, napakaraming seller. Ito, 4-5 daw.
Kelso. 4-5 din.
4-5 din. Ayan, 4-5 din daw. May mga bawas pa naman to, mga boss.
Pati sa full pangit man ito mga master, oh. Mga linyada na to.
Ito kayo mo yung camera. <laughs>
4-5.
4-5 daw to, mga boss. Boss, ano? Pangalan na?
Boss Mel.
Okay, Boss Mel, 4-5 daw to, mga boss.
Ito tayo mga master, oh. Si Boss Mel may mga ano pa, may gray.
Oh, great to. 4-5.
4-5 ito mga master, oh. Ang ganda na.
Solid to, tangkad, ano? Tangkad niya, oh. 4-5 daw.
4-5.
Boss, magkano yan? Magkano yan, boss?
3-5.
3-5. Ito, oh. Kay Boss Julius to. Anong bloodline niya, boss?
Magkano naman dito, sir?
Sweater. Ayan, oh.
Banded, boss, 4-5.
Sweater daw, mga boss. Kay Boss Julius naman to. Gilmore sweater. Ayan, oh. Gilmore sweater.
Lahat ito.
Ha?
Sa kay Mel pa yan eh, Boss Mel.
Ito?
Oh!
Oo. Oh. Balikan natin kay boss. Yun daw mga boss. 3K.
Schooling, sir.
Schooling, nag-aaral na to. Schooling. <laughs>
Magkano ulit?
3K.
Escolin yan, mga master, oh. Escolin.
Schooling, oh.
Bloodline ito.
Nag-aaral na to, schooling. Dahil palang dala ni boss, oh. Boss, taga saan kayo? San Rafael? Ah, taga Pampanga rin pala to si boss, eh.
Si Boss Mel, taga San Rafael, mga master, oh. Boss Mel, may ano ka, may contact number ka naman, di ba? Ayan.
Ayan, oh.
Shoutout natin mamaya, mga master.
Yung dala mo, boss, magkano yan? 4-5.
Local national.
Anong lahi, boss?
Local national, ano?
Local national banded, oh.
4-5. AJ, 5K Soto.
Solid. Sweater. Oh, Gili, oh. Ayan, boss, pabigay naman ng number natin.
0955-298-9945.
Yun, pangalan.
Mel Villamor.
Ayan, si Boss Villamor.
Boss Mel Villamor, mga master, oh.
Okay, salamat, boss, ha.
Tanong pa natin ito. <laughs>
Ito mga boss, oh, 4-5 daw. 4-5, 4-5 daw.
Roundhead. Demon Roundhead. Yun, no?
4-5 daw, 4-5.
Good morning, good morning, good morning.
Oh. Bagong seller din natin ito mga boss, 4-5.
El Villamor. Mel. Yan, mga master, oh. Itong roundhead, itong linyada ni Boss Mel, oh.
4-5 daw, round head.
4-5. 489. Yan, mga master, oh.
Okay, ayan oh. Kay Boss Albert yan.
Yan yung contact number ni Boss Albert, oh. Pakicontact lang si Boss Albert. Puro magaganda tong dala ni Boss Albert, mga master, oh.
Okay, salamat. Oo, ang gaganda.
Hindi kayo magsisisi dito sa presyuhan na to. Sa mga basher namin mga nagko-comment na bakit ang mahal daw.
Solid mga ano. <laughs> Oo.
Mga quality ng mga binibenta ni Boss Albert, magaganda.
Oo. Solid.
Yan, oh. Pag interesado kayo mga master, oh, pakicontact na lang.
Eh, Boss Albert yan. Salamat, boss, ha. Ito, oh, Red Kelso, cross ng 5K sweater din. 4K ito mga boss, 4K.
Wala. Sira ng bota.
Siya mga boss, oh. Oh, magkakapatid siguro to. Solid ang linyada nito. Cross siya ng 5K. Sweater. Magkano? Magkano? 2K daw to, oh, mga boss. Eh, Boss Ken. Ganito, gold. Eh, Boss Ken. 2K lang to mga boss. Kay Boss Ken.